Hi mga kasolid, welcome to my content guys. And may isa-share lang ako sa inyo tungkol sa mga payout earnings po natin dito kay Meta. And kung nakikita nyo guys, yung sa background ko guys, makikita nyo dyan yung simula November 30, 2022 to October 31, 2023. And kung nakikita nyo yung pula na matindi dyan, yung not payable, mabababa pa yan guys. Huwag kayong kabahan, mababa pa yan. And gusto lang i-share sa inyo guys na mag-ingat kayo sa gagamitin nyo na account na pag-withdraw ng earnings nyo dito sa Meta. Kasi ganyan yung possible na mangyayari sa inyo. And possible na hindi nyo makuha yung earnings ninyo. And actually guys, kinabahan talaga ako niyan. And may napanood ako sa isang vlogger na ginawa yung paraan na yun para ma-resolve yung problema. And ayun guys, konting share lang yan guys. And ulitin ko, mag-ingat kayo sa gagamitin nyo na account kung GCash or bank account kasi hindi nyo makukuha yung pinaghirapan nyo guys. So ayun guys, so don't forget to follow me and share this video. Paalam.